Isang araw, isang santo.
Isang araw, isang santo.
May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon.
May maligayang pagdating sa channel mga lalaki.
Ngayon, siyete ng Enero, ipinagdiriwang natin si San Raimundo de Penyafort. Kamusta? Si San Raimundo de Penyafort, isang santo na kilala sa kanyang mga ambag sa edukasyong panghurisdiksyonal at misyonaryong gawain. Si San Raimundo de Penyafort ay isinilang mga eleven seventy-five sa Catalonia, Espanya. Siya ay isang kilalang kasapi ng Orden ng mga Dominiko. Si Raimundo ay isang erudito at espesyalista sa batas kanoniko. Kilala siya sa pagkumpila ng mga dekreto ng Papa Gregorio nine na bumubuo ng unang koleksyon ng mga batas kanoniko. Bukod sa kanyang mga kasanayan sa batas, nakilahok din si San Raimundo de Penyafort sa mga misyonaryong gawain. Nakatulong siya sa pag-convert ng mga Moro sa Espanya at sa pagsusuri sa mga baybaying rehiyon ng Catalonia. Si Raimundo ay naglaro rin ng pangunahing papel sa pagtatag ng Unibersidad ng Barcelona. Ang kanyang monastikong buhay ay nasasaklawan ng pananalangin at kasipagan, at siya'y namuhay alinsunod sa mga prinsipyo ng alituntunin ng mga Dominiko. Narito ang isang dasal kay San Raimundo de Penyafort. O Diyos, na nagbigay kay San Raimundo ng biyaya na pagsanibin ang malalim na kaalaman sa isang ehempalyong kahinhinan, bigyan mo kami ng biyayang sa pamamagitan ng kanyang mga merito at pagpanalangin, ay magawa namin ang itinuturo ng iyong katotohanan at isagawa ang aming natutunan mula sa kanyang buhay. Sa pangalan ni Hesukristo, aming Panginoon. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. San Luciano de Antioquia. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Ang maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.